Hi guys! Oh, ayan. Kaya pala malabo dati na kami. Ay, ma, ayos, ayos. Hi guys, dito tayo. Kaya bumili tayong pansit. <laughs> Sa aking suki.
Araw-araw.
<laughs> Matagal na ako hindi nagbili kasi ano eh, nagluluto lang ako sa bahay ko. So, di ba? Ayan ang suki ko taga sa pamanay na napakabait. So, di ba? <laughs> Kaway, kaway.
Tuwa-tuwa.
<laughs> Thank you. Kaway, kaway. Ay, salamat guys. Thank you. Ayan. Ito, bumili akong pansit. Tapos baka naman to. Oh.
Bayan, baka makalimutan mo. Iba-vlog ka.
Ah, mabayad tayo, mabayad. Ito, bayad natin natin. Oh. Ito guys, eh, sandalo. Kala ko, ano, kala, alis ako eh. <laughs> Joke lang.
Merong ano, may ano, pruweba, pruweba.
Kaya, right? Ah! <laughs> Ay, ganda ni ate, oh. Oh, di ba?
Ha?
<laughs> Ay, ganda yan eh. Maganda. Oo, maganda yan guys.
Same lang?
Oh, di ba? Masipag pa. Oh, di ba? Masipag, marami bumibili, marami customer yan eh. Oh, di ba? Oo, alas kasi masipag. May alas, may sipag. Kagaya ko may alas, oh. Thank you nga lang. <laughs> Eh, ang ganda.
Peke din naman sa akin.
Ang ganda, ah.
Peke din sa akin.
Ay, ganun pa. <laughs> Thank you, te. Salamat. Bye-bye. Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you. Ah.